Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Saan ba yung anak ko na yun?
Momsi!
Anak, ikaw ba yan? Anak! Ako!
Ang dami mong wrinkles, Momsi.
Ha?
Kailangan mo ng makeover. At ano to?
Ano ba yan, anak? Ano makeover sinasabi mo?
Ano ko, ang init-init dito sa bahay na lang, Momsi.
Ang gaganda mo na, anak! Bigat ba?
Ayoko na, sobrang nasa stress.
Teka lang, ito na!
Mare, mauna na kami.
Oh, alis na pala kami, Mare. May pupuntahan pa kami. Pasensya na rin na kami. Pasensya na kayo. Salamat ha. Pasensya na. Pasensya na. Diyos mio. Bisita. Lagi na lang mga bisita. Kaalis lang na isa mamaya may darating na naman. Mukha ba akong nanay ng bayan?
Ang init-init naman sa Pilipinas, kahit kailan.
Init?
Bakit ka?
Nagdala pa talaga si Kumare kanina.
Ganito sa Pilipinas kahit kailan?
Oh, Tony, nandito ka pala. Dadalawin mo rin si Kikay?
Bisita?
Bisita ni Kumare.
Ang ganda naman yan. Tara na nga.
Ay, nako. Pagod. Punyeta. Naman to. Sino na naman ba ito? Ay, nako. Ano ba ito?
Aling Atang, uy, baka pwedeng pautang naman po. <laughs> Pautang.
<laughs> Oo, no, utang naman. Umayos na kaya, no? Sige. Oh, Tony!
Aling Atang?
Halika na dito. Kala ko ba nasa probinsya ka?
Aling Atang, ikaw po ba talaga yan?
Aba, syempre ako to. Bakit? Kala mo si Marian Rivera.
Ay, nako, bagay na bagay talaga yung buhok niyo sa inyo.
Pumasok na tayo.
Lalo kayo mukhang dalaga.
Pagupit kasi ako, hindi ba bagay sa akin?
Akala ko nga po si Kikay yung nagbukas ng pinto eh.
Ay nako, kahit kailan talaga eh, palengkero ka. Halika, pumasok tayo dito. Halika, Tony. Upo ka muna. Ako, pasensya ka na. Talagang bisita kanina eh. Teka, kamusta na nga pala ang nanay mo?
Ayun, gustong-gusto na pong umuwi ng Tondo. Miss na miss na po.
Bakit? Gaano katagal na ba kayo sa Bulacan?
3 buwan pa lang po.
3 buwan pa lang! Sus Mariosep, hindi pwedeng tumagal ng ganong katagal sa ibang lugar ang isang laking Tondo.
Ay, alam niyo naman po kaming mga inhinyero. Kailangan mamalagi kung nasan ang racket. Pagkatapos po ng tulay na ginagawa namin sa Bulacan, babalik na po kami kagad.
Oo, tama ayan. Hanggat maaari, kailangan mo na siya agad ibalik dito. Eh, miss na miss na nga namin siya pag nagtotongits kami.
Ayun nga po laging sinasabi, miss na miss na daw niya po makapagtongit sa inyo.
Ay, alam ko, alam ko. Yan talaga ang nanay mo, hindi pwedeng maging probinsyana. Sabi ko nga, di ba? Once a Tondo girl, always a Tondo girl. Pero ewan ko rin kung totoo yan. Tingnan mo nga yan si Kikay ko. Isang taon ba namang nasa Amerika, ni minsan hindi raw na-homesick.
Kailan po dumating si Kikay?
Noong Lunes.
Ni hindi ko nga po nalaman nakauwi na siya. Nalaman ko lang po nung nabasa ko sa dyaryo.
Eh, kararating pa nga lang ng Lunes. Ay, tingnan mo, ano na nangyari sa akin. Pag-uwi ba naman niya, eh, galit na galit sa akin. Kailangan ko raw mag-makeover. Kaya ayun, hinatak ako papunta sa parlor at tingnan mo ang pinagagawa sa akin. Umikli ito ang buhok ko, pinunutan pa ako ng kilay. At ito kuko ko, nilagyan ng mga cutics. Kapag namamalengke pa ako, kailangan ko pa daw mag-lipstick at mag-makeup. Susme, pinagtatawanan na nga ako ng mga kumare ko. Tsaka baka iniisip ng mga iba na nagpapaka-aliparot na ako. At sa edad ko pang ito ah. Pero, ano ba namang magagawa ko? Alam mo naman mahirap makipagtalo kay Kikay, di ba? Sabi pa nga niya, kailangan ko daw mag-ayos at umasta na parang isang Amerikana. Dahil daw nakapunta na ng Amerika ang anak ko. Diyos mio, mukha ba akong kana?
Teka, nasan ho ba siya?
Sino?
Si Kikay, wala ho ba siya sa bahay?
Apa, syempre, nasa bahay. Ayun, natutulog pa.
Natutulog pa?
Sabi niya, hindi raw gumigising ang mga Amerikano hanggat hindi pa alas 12 ng tanghali.
Ah, alas 10 pa lang ho.
At isa pa, ang dami-daming ginagawa ng babae yun. Uy, kung alam mo lang ang buhay ng babae yun simula pag-uwi niya rito. Welcome party rito, welcome party roon. At walang katapos ang mga bisita mula umaga hanggang gabi. Eh, wala na yatang kapaguran yung babaeng yun.
Pwede po bang pakisabi na lang sa kanya na dumalaw ako? Tapos, pakibigay na lang po itong mga bulaklak.
Ay, Tony Iho, siguro naman hindi ka aalis agad, no? Aba, sabay kayo lumaki ni Kikay. Ang dami niyong pinagsamahan. Umupo ka lang ulit dyan at gigisingin ko lang ang babaeng iyon.
Ay, wag na ho, Aling Atang. Pwede naman po akong bumalik sa ibang araw.
Eh, pumirmi ka lang muna dyan, Tony. Siguradong matutuwa iyon pag nakita niya ang kanyang kababata. At syempre, mas gugustuhin niya pasalamatan ka ng personal sa mga bulaklak na ito, no? Ang gaganda at mabango na naman ito, Tony. Mahal siguro ito, no?
Ay, hindi naman po, Aling Atang.
O sige, siya, tawagin ko na muna si Kikay. Ay, oo nga pala, Tony.
Bakit po, Aling Atang?
Huwag mo na rin akong tawagin na Aling Atang.
Bakit po, Aling Atang?
Ayaw ni Kikay. Pinagbilinan kasi ako na sabihan ng lahat na Mrs. Mendoza ang itawag sa akin. Higit na sibilisado at formal daw yun. Kaya, lalo na kapag kaharap mo si Kikay ah, Mrs. Mendoza ang itatawag mo sa akin.
Sige po, Mrs. Mendoza.
Sige na, tawagin ko na talaga si Kikay.
Ay, isa pa pala, Tony.
Bakit po, Aling Mrs. Mendoza?
Huwag mo na rin tawagin Kikay si Kikay.
Ano pong itatawag ko sa kanya?
Tawagin mo siyang Francesca.
Francisca?
Ano ka ba? Hindi Francisca. Francesca. Mas Kikay talaga. Francesca! Francesca! Batang yun. Diyos mio naman.
Ay, ako na po, Aling Ata.
Mio.
Ako na po magbubukas.
O sige, pakisabi na lang na maghintay muna saglit, ha?
Sige po, sige po.
Sige. Salamat! Ina, gising na siya. Nagbibihis lang. Teka, hintayin niyo ako dyan.